Welcome to my YouTube channel, Boy Alas T V.
Miss! Miss! Yung likuran mo!
Alam ko, maganda ang likuran ko.
Tignan mo!
Napansin pala ng mga mata mo. Pero sorry, hanggang tingin ka lang.
Sa likuran mo, malaki talaga siya!
Alam kong malaki talaga yan. At tulad ng sinabi ko sa'yo, hindi mo pwedeng hawakan o makita. Napakainit ng panahon.
Oo nga, napakainit.
Uy, sis, tingnan mo yung likod niya.
Nakikita mo ba yon?
May mancha.
Wag na, wag mo na sabihin sa kanya.
Sabihin natin sa kanya, Hoy, miss!
Manahimik ka na lang, hayaan mo siya.
Miss, may sasabihin ako.
Nakita mo, sinabi ko na sa'yo, dapat hindi mo na siya tinawag.
Sis, wala pa akong sinasabi sa kanya. Teka lang. Miss, ang laki kasi nung ano sa likod mo. Siyempre, malaki talaga yan. Ito yung katawan na gusto niyo magkaroon pero wala kayo. Napapansin talaga ako ng lahat tuwing naglalakad ako. Yun ba ang dahilan kung bakit niyo ako tinawag? Oh, malaki talaga to.
Sinabi ko na sa'yo. Ate, hindi ako naiinggit sa'yo dahil mas maganda ang katawan ko. Tignan mo. Meron din ako niyan.
Alam niyo, hindi ko kayo ka-level.
Level ka dyan. Hmm? Sinabi ko na sa'yo eh.
Siyempre, mas mataas ang level ko sa inyo, harap at likod. Kahit anong gawin nyo, hindi kayo magiging tulad ko. Pinagtitinginan niyo akong lahat habang naglalakad ako. Pero ulitin ko, hindi kayo magiging ako. Gets nyo?
Hmm. Hello po, madam. Welcome po sa La Tablada.
Magpapareserve ako para sa pamilya ko. May bakante?
Meron. Sino po ang nagpapareserve?
Maria Monte Miranda.
Okay po, madam. Okay na po yung nireserve ninyo. Pasok na po kayo.
Tatawagan ko na yung fiancé ko para sabihin okay na. Hello, mahal ko. Hulaan mo kung ano. Nakapagpa-reserve ako sa magandang restaurant. Napakasosyal at nakakaloka. Mamamangha ka kapag nakita mo. Sobrang saya ko talaga. Sige, magkita tayo mamaya.
Madam, pasensya na po. Hindi po kayo pwedeng umupo.
Ba't hindi pwede?
Pasensya na po. Hindi po talaga kayo pwedeng umupo.
Kahit anong sabihin mo, uupo ako dito.
Kasi po, madam, pasensya na po. Hindi po talaga pwedeng umupo.
Makinig ka sa akin, waitress ka lang. Ang asawa ko ang isa sa mga pinakamayaman dito sa syudad. At sinasabihan mo lang ako na bawal akong umupo dito.
Pero may malaki po kayong ano sa likod.
Siyempre, tignan mo, malaki talaga yan. Ano bang problema niyong mga babae? Inggit ba kayo sa katawan ko?
Hampas lupang inggiterang serbidora. Aalis na lang ako dito sa restaurant nyo.
Kamusta, prinsesa? Ang ganda mo naman.
Ano bang problema mo? Bakit mo ako hinipuan?
Miss, yung nasa likuran mo, ang laki niya, halatang halata.
<laughs> Alam ko, malaki talaga yan. Hindi kagaya ng sayo, napakaliit. Huwag mong subukang hawakan ako ulit kung hindi pagsisisihan mo to.
Kawawang babae, hindi niya alam kung anong meron siya sa likod. Akala niya ata katulad ako ng ibang lalaki. Pero mamaya, malalaman niya rin kung anong sinasabi ko.
Hi!
Oh, mahal.
Hello, mahal!
Kanina pa ako nandito. Matagal na ako naghihintay. Halos isang oras nang nakapark yung sasakyan ko dito. Nakakaistorbo na ako sa traffic. Kamusta naman yung araw mo?
May konting abala lang, pero nandito na ako.
Mahal, meron nga pala ako sorpresa para sa'yo.
Hi! Ano yan?
Pero kailangan mong takpan yung mga mata mo. Walang mandaraya ah. Promise, walang sisilip.
Lagi mo na lang ako sinosurpresa, kaya mahal na mahal kita.
Buksan mo na yung mga mata mo.
Ay! Yung cellphone na gusto ko.
Nagustuhan mo ba, mahal? Para lang sa'yo to.
Gustong gusto ko, kaya nga mahal kita. At lagi ko sinasabi sa mga kaibigan ko na the best ang boyfriend ko.
Honey, maraming salamat. Ngayon, pupunta tayo sa mga magulang ko. Gusto kitang pakilala sa kanila.
Talaga mahal, gusto ko nang makilala yung mga magulang mo.
Mabuti naman. Tara na, sakay ka na sa kotse. Tuloy ka, mahal ko. Nandito na kami.
Kamusta mga anak? Mabuti't nakarating kayo. Kanina pa namin kayo hinihintay.
Tuloy, pasok kayo. Ikaw siguro yung girlfriend ng anak ko, si Maria.
Ikinagagalak ko makilala ang mga magulang ng boyfriend ko.
Mukhang napakabait mong bata. Kinagagalak kita makilala.
Salamat po.
Tama ka dun, Nay. Para akong tumama sa loto.
Umupo muna tayo. Marami tayong pag-uusapan.
Salamat.
Upo ka, mahal.
Pwede ba akong makigamit ng banyo?
Oo, akit ka lang, sa may kanan.
Salamat.
Ha! Ano to? Nakakadiri naman yan!
Ano ka ba? Ba't hindi mo sinabi sa akin na may tagos ka pala?
Hindi ko alam.
Anak, tignan mo ang ginawa ng babae.
Yan sa mamahalin kong sopa.
Ma'am, patawarin niyo po ako.
Bakit di mo napansin na tinagusan ka na pala? Yan tuloy, nasira ang mamahalin kong sopa. Ikaw ang maglalaban ng mga yan.
Bakit ako? Siya dapat ang maglaban yan. Inay, tignan mo. Pasensya na. Di ko naman talaga alam na mangyayari to. Ihahatid ko na siya. Itay, huwag kang mag-alala. Ako maglilinis ng mga yan. Ilabas mo na siya. Nakakahiya. Ano tong ginawa mo?
Hatid mo ako sa bahay, magpapalit ako.
Hatid, pagkatapos ng kahiya na ginawa mo, tsaka hindi ka pwedeng sumakay sa kotse na may ganyan. Naisip mo ba, pinahiya mo ko sa harap ng mga magulang ko?
Anong klase kang boyfriend? Iiwan mo ako kung kailan kailangan na kailangan kita. Makinig ka. Ayoko na ng koneksyon sa inyo ng pamilya mo. Hindi ka karapat dapat para sa akin. Etong sa'yo. Ito na yata ang pinaka nakakahiyang nangyari sa buong buhay ko. Ba't di ko napansin na may tagos ako? Ang daming taong nagsabi sa akin.
Miss! Miss! Yung likuran mo!
Alam ko, maganda ang likuran ko.
Tignan mo!
Napansin pala ng mga mata mo. Pero sorry, hanggang tingin ka lang.
Sa likuran mo, malaki talaga siya!
Alam kong malaki talaga yan. At tulad ng sinabi ko sa'yo, hindi mo pwedeng hawakan o makita. Miss, may sasabihin ako.
Nakita mo, sinabi ko na sa'yo, dapat hindi mo na siya tinawag.
Sis, wala pa akong sinasabi sa kanya. Teka lang. Miss, ang laki kasi nung ano sa likod mo. Siyempre, malaki talaga yan. Ito yung katawan na gusto niyo magkaroon pero wala kayo. Napapansin talaga ako ng lahat tuwing naglalakad ako. Yun ba ang dahilan kung bakit niyo ako tinawag? Oh, malaki talaga to.
Sinabi ko na sa'yo. Ate, hindi ako naiinggit sa'yo dahil mas maganda ang katawan ko. Tignan mo. Meron din ako niyan.
Alam niyo, hindi ko kayo ka-level.
Level ka dyan. Hmm? Madam, pasensya na po. Hindi po kayo pwedeng umupo.
Ba't hindi pwede?
Pasensya na po. Hindi po talaga kayo pwedeng umupo.
Kahit anong sabihin mo, uupo ako dito.
Kasi po, madam, pasensya na po. Hindi po talaga pwedeng umupo.
Makinig ka sa akin, waitress ka lang. Ang asawa ko ang isa sa mga pinakamayaman dito sa syudad. At sinasabihan mo lang ako na bawal akong umupo dito.
Pero may malaki po kayong ano sa likod.
Siyempre, tignan mo, malaki talaga yan. Ano bang problema niyong mga babae? Inggit ba kayo sa katawan ko? Hampas lupang inggiterang serbidora. Aalis na lang ako dito sa restaurant niyo.
Ano bang problema mo? Bakit mo ako hinipuan?
Miss, yung nasa likuran mo, ang laki niya, halatang halata.
<laughs> Alam ko, malaki talaga yan. Hindi kagaya ng sayo, napakaliit. Huwag mong subukang hawakan ako ulit kung hindi pagsisisihan mo to. Ang daming nagsabi. Sa park at sa restaurant. Kasalanan ko. Hindi ako naniwala.
Thank you for watching my YouTube channel.